Hello guys, welcome back to another vlog of mine. It's a Sunday here and nagpunta kami ng Ayala after namin nagsimba ng pamilya ko, kaming tatlo lang. And kumain kami dito sa Joni's Chicken. In fairness, ang sarap ng pa-snacks nila ha. Hindi lang chicken yung specialty nila, marami na rin silang pagpipilian. And yung mag-ama ko, of course, nag-coke, ako water lang kasi mahirap na, tumaas na naman, tataas na naman yung sugar natin. So we're having pansit, si Kian is having house steak, and we're having also tuna sandwiches lang ni Daddy. Ang sarap na niya guys kasi may side dish pa siya na ano ba yun? <clears throat> Fries. So ayan ako guys, sa kasalukuyang kumakain ng french fries. Usually kasi guys kapag Sunday, especially kapag kasama namin si Kian, lumalabas talaga kami guys. Kahit na 500 lang yung pera namin, basta meron lang makain, <laughs> okay na kami niyan guys. Alam nyo ba, that food or meal that we ate guys only costs us around 400 plus. So see, mura na, mura pa rin. May mura pa rin sa Ayala guys. Ang sarap naman pala. Sarap ng sandwich na hindi kami kumain ni Daddy ng rice because we're gonna be having dinner later kina Mamili. Kasi nakasanayan na rin namin guys na bumibisita kami sa in-laws ko tuwing Sunday kung may time din talaga. So doon kami nagde-dinner. And this time, medyo maaga pa naman. So nag-snacks muna kami. Kasi nga nagutom yung tiyanak namin. So okay lang naman. As long as may konting pera, kahit ano pa yan guys, basta magkakasama-sama kami, that's very fine with me. So after nyan guys, umalis na kami. And ipapakita ko sa inyo guys yung renovation na ginagawa ngayon ng Ayala. Oh. Ayan oh, Joni's yung kinapinagkainan namin. Kasi na-notice namin guys, ang daming sarado sa Ayala. So nakita ko maraming renovations na ginagawa. Kaya nakatago yung escalators nila guys. So ayan, nakita nyo. Ayan. So dumaan kami dito sa Gaisano Department Store kasi gusto ni Daddy mag-elevator na lang kami pa baba. Mas madali nga naman kaysa doon sa escalator doon guys na patago nga. So maraming nakasale dito guys. Oh, ang daming sale. Pera lang wala. <laughs> It's okay. So ayan, papunta kami dyan sa may gilid ng Gaisano Metro sa second floor. Kasi sasakay kami ng elevator. And ayan, napalabas na kami ng Ayala Mall. And my guys, na-shock ako sa parking fee nila. 35 pesos. My God, ang mahal na.
Kita na lang tanan.
Sige, gini.
Awa, mugiro kayo.
Oh! Garaa gid anay.
Bita-bita na.
<laughs>
Ay, ya, kuan sa Yawi day.
Ah.
Sin.
Pila po na dong? Di, kanang kini ba?
Kani 80.
Chinta?
Libre naman na sa itong kuwan.
Oh.
Kinalim ta ko palito nga di man magamit sa kuha na.
Akong mag-ama, oy.
Na naman ko'y na ko'y duha ka buok
Si Daddy tambok na jud kayo, grabe gyud buyag.
Lang ako ah.
Ay pa.
Ano Redemptorist may ba unsa na sila?
Kuana.
Perpetual help. Adi
Kanang kuana, kanang sa San Carlos.
San Carlos na sila? SBD
Pwede na.
Dili oy.
Kanang kuana.
Redemptorist, dili na SBD.
Di na SBD Redemptorist.
Dili na SBD.
O sa man siya dai?
Lain na sila nga kuan. Lain na sila ng order.
Si isa armas ko.
Ay, ginoo.
So guys, dumaan pala kami dito sa where nagpa-park sina kuya kasi hindi kasya doon kina Daddy Joe yung kotse niya sa Robinsons Guadalupe. Pinapatingnan kasi niya sa papa niya yung headlight niya, guys, kasi parang medyo libat, guys. Ano ba sa Tagalog yung libat? Basta yun. Pero the next day naman ay pina-fix naman ni kuya ang kanyang headlight. So dito na lang tatapos ang aking vlog, guys. Ingat tayo parate dahil love tayo ng Panginoon. Bye!